Ayos ah. Ito, nakausap ko to kanina, taga Pasig to. Tumakas lang to sa Pasig, tapos yung kanyang bisikleta, sinakay niya sa sinakay niya sa kanyang yung bisikleta niya, sinakay niya sa bus. Ah, binablog na kita, pre.
Ha?
Binablog na kita. Ay, nakaka-camera ka na, oh.
Ay, shout out.
Shout out kay paring pangalan mo, pre.
Loop ni Loops.
Lop ni Lops, yung kanyang Facebook page.
Kaya ingat.
Tumakas lang to sa asawa niya. <laughs> Nandito tayo ngayon sa Caranglan, Nueva Ecija. Sige, pre. Taga Pasig yun. Inabutan na tayo ng ulan dito sa Caranglan. Inabutan na tayo ng ulan. Galing po tayo ng Nueva Vizcaya. Kaso sa kasamang palad, hindi tayo sinwerte na walang ulan. Kaya ito, habang nagbibideo po tayo, medyo umuulan na. Pabalik na po tayo ng Maynila, pero dadaan po tayo ng Nueva Ecija, Cabanatuan, then Plaridel Bypass sa Bulacan. So maraming salamat po sa lahat ng sumama sa aking biyahe simula po sa Las Piñas hanggang makarating po tayo ng Baguio. At pumasok po tayo ng Trinidad hanggang sa umikot po tayo ng Nueva Vizcaya at nagbalik po ng Nueva Ecija. Nasa San Jose City, Nueva Ecija po tayo. Pabalik na po tayo ng Maynila. Pero dadaan po tayo ng Cabanatuan. So mula po rito sa bayan ng San Jose, dito po sa lalawigan ng Nueva Ecija. Maraming salamat po muli sa inyong panonood. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat.